Ang content creator na sinubukang pigilan ng isang beng-beng gamit ang isang libro. Siya si Pedro Ruiz the third, twenty-two years old, na mas kilala bilang The Crazy Pedro dahil sa channel niya kung saan gumagawa siya ng mga napakadelikadong content. Kadalasan sa mga videos niya, kasama niya yung girlfriend niya na si Mona Lisa Perez, twenty years old, kung saan meron siyang dalawang anak. Kahit na may pamilya na, gumagawa pa rin sila ng content online at dito nga nila gagawin yung isang content na babago sa buhay nila. June twenty-six, two thousand seventeen, gagawin ni Pedro yung isang content na isang buwan na niyang pinaplano kasama si Mona Lisa, yung anak nila at yung iba pa nilang mga kaibigan. Ang goal niyang magawa sa content na to ay pigilan ng isang bala na tumagos sa isang libro na hawak-hawak niya sa may dibdib niya. Oo, isang hardbound na librong encyclopedia na one point five inch lang yung kapal. Noong una, ayaw pa nga gawin to ni Mona Lisa kasi alam nga niyang delikado na shinare pa nga niya sa social media. Siyempre, pinilit siya ni Pedro and safe naman daw, kaya tinuloy naman nila. Video, ipapakita si Pedro na hawak-hawak yung libro sa may dibdib niya habang si Mona Lisa naman ay hawak-hawak yung beng-beng na sobrang kinakabahan. Katunayan, sinabi pa nga ni Mona Lisa bago siya magpaputok na, "I can't do it, babe. I'm so scared." Pero pinilit talaga siya ni Pedro kaya tinuloy niya. Pagkaputok ng beng-beng, surprise surprise, imbes na mapigilan ng libro yung bala, tumagos ito doon sa may libro at dumiretso sa dibdib ni Pedro. Dahil dito, bumagsak nga agad si Pedro at naghihingalong sinabi na, "Stop, babe. Stop, babe." Ilang segundo ang lumipas habang naghihintay ng ambulansya, hindi na umabot si Pedro at binawian na rin ng buhay. Agad namang nag-imbestiga yung mga pulis sa nangyari at lumalabas ngang ginusto naman daw talaga ni Pedro yung content na ito dahil may video siya mismo na nag explain kung ano nga yung gagawin niya. Sinabi pa nga niya doon sa mismong video kung saan nangyari yung insidente na, "The most trustworthy person that I trust in this world is my girlfriend, Mona Lisa. And also, I have confidence that my girlfriend will hit the book and not me." Technically, tumama naman talaga sa libro yung beng-beng, pero ayun lang, tumagos, lalo na't one feet lang yung layo nila sa isa't isa. Labis namang nagsisisi si Mona Lisa doon sa nangyari, lalo na't wala nang kalalakihang tatay yung dalawang anak nila. In June thirty, two thousand seventeen, inilibing na si Pedro. On December fifteen, two thousand seventeen naman, nagplead ng guilty si Mona Lisa sa may korte kung saan makukulong siya for one hundred eighty days at sampung taon in probation. Dahil na nga rin sa nangyari, ang ilan sa mga kapamilya ni Pedro ay may galit kay Mona Lisa habang yung iba naman ay tanggap na aksidente lang naman daw talaga yun. Ngayon, yung actual video nung nangyari ay nakatago na maliban sa ilang segundo dito at isa na to sa mga tinatawag na lost footage.